What's up YouTube? Meron tayong gagawin ngayon. So, meron tayong tatlong gagawing mags. Isang sniper, isang NMAX, ito yung pares niyan. At ito isang Aerox. Ayun naman yung pares niyan. Ito. Tapos ito naman yung pares ng sniper. Gagawin natin, ang agenda natin ngayong araw, magpa-primer lang tayo. After natin mag-primer, bukas naman tayo ulit magliliha. So yun lang, mag-primer lang tayo ngayon. Unti-unti na natin binabawi itong YouTube channel natin. Mag-upload tayo na mag-upload dito sa YouTube channel natin. So, salamat sa mga nakasuporta dyan. 5,000 na yung subscriber natin. Shoutout sa inyo. Mag 6,000 tayo. Plano natin ma-reach natin yung kahit 6,000 subscribers lang. Okay na ako doon. Tara, let's go. Ku-primer tayo ngayon. Samahan niyo ako.
Possibility of problem.
I think it's a huge factor of diseases, and I mean, 78% of the people that are in the ICU for COVID are obese. What is 43%. So almost half of the people, right?
But the thing is that the idea, and it is just a confusion to me how you can
Hey. So yun no, nakapag-primer na tayo. Ang dami natin pinrimer na si ano to, 6 na piraso, 2, 4, 6. 6 na pirasong mags, tatlong pares, Aerox, NMAX, tsaka Sniper. So hapon na, magpapahinga na tayo kasi mamaya maghahatid pa tayo sa Ortigas. So ito lang. Ito yung pares ng NMAX, pares ng Aerox, tapos pares ng Sniper. Ito papadala natin sa Iloilo. Kasi benta yan. Ipapadala natin yan sa Iloilo. Tapos ito NMAX tsaka Aerox. Taga dito lang mga customer natin. So yun lang mga boss. Pagod tayo ngayon. So bukas naman ulit. Today Monday. Baka i-upload ko din ito mamaya sa YouTube. Kasi subukan natin mag-upload araw-araw. Subukan na, hindi agad-agad. So yun lang mga boss. Gusto mo na itong mags? PM mo na ako dito sa page. Comment ka dyan sa baba kung anong gusto mong mags. Pag-usapan natin kung anong gusto mong kulay. Tara! Meron tayong available NMAX, Aerox, Honda Click, version 1, 2, 3 hanggang 4. Meron tayo niyan. At saka Sniper. At saka meron pa tayo isang PCX. ADV wala tayo. Tsaka Honda Beat. So yun lang mga boss.
PM mo na ako, pag-usapan na natin yan. Salamat sa 5,000 plus subscriber natin sa YouTube. Babalik tayo sa YouTube this year until next year. Peace sa mga boss.